Sa gitna ng matinding tensyon sa West Philippine Sea, muling nag-init ang sitwasyon matapos ang isang insidente na nagdulot ng pagkabigla sa magkabilang panig. Ayon sa mga ulat mula sa mga mapagkakatiwalaang sources, isang barko ng China ang bumagsak matapos makabanggaan umano ng isang patrol vessel ng Philippine Navy sa bahagi ng Ayungin Shoal. Ang pangyayari ay agad nag-viral at nagdulot ng matinding diskusyon sa social media, lalo na sa mga netizens na matagal nang nananawagan ng mas matatag na aksyon laban sa panggigipit ng China. Ayon sa mga unang impormasyon, nagsasagawa ng regular na resupply mission ang mga barko ng Philippine Navy patungo sa B R P Sierra Madre nang biglang harangin ng mga Chinese Coast Guard vessels. Sa kabila ng mga babala at malalakas na anunsyo sa radyo, hindi umatras ang mga Pilipinong sundalo at ipinagpatuloy ang kanilang operasyon. Dito na nagsimula ang tensyon, at ilang sandali lamang ay nagkaroon ng matinding sagupaan sa pagitan ng dalawang panig. Ang barko ng China, ayon sa mga saksi, ay nawalan ng kontrol matapos umanong matamaan sa bahagi ng katawan nito. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon kung ito'y sinadyang pinatamaan o resulta ng aksidenteng banggaan, malinaw na nagkaroon ng pinsala na nagdulot ng pagtilapon ng ilang crew members sa dagat. Agad na rumispond ang mga rescue team ng parehong bansa upang iligtas ang mga tauhan, ngunit ayon sa mga nakasaksi, matindi ang tensyon at halos magkaputukan muli ang magkabilang panig. Samantala, tahimik ngunit matatag ang naging pahayag ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Ayon sa kanila, ginawa lamang ng mga sundalong Pilipino ang kanilang tungkulin na ipagtanggol ang soberanya ng bansa. Dagdag pa ng tagapagsalita ng A F P, hindi kailanman papayag ang Pilipinas na apihin o tapakan ng ibang bansa ang kanilang karapatan sa sariling teritoryo. Maging ang Department of Foreign Affairs ay naghain ng matinding protesta laban sa China dahil sa patuloy nitong agresibong aksyon sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Habang tumitindi ang sitwasyon, naglabas naman ng pahayag ang Chinese Embassy sa Maynila. Itinanggi nila na may intensyon silang makipagbanggaan at sinabing, accident lamang ang nangyari. Subalit, para sa maraming Pilipino, ito ay isa na namang pagtatakip ng katotohanan. Sa mga social media platforms tulad ng X, dating Twitter, Facebook, at TikTok, umapaw ang mga video at larawan ng insidente, kung saan makikita ang nasirang bahagi ng barko ng China at ang mabilis na kilos ng mga tropa ng P H Navy. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta sa Philippine Navy at sinabing panahon na para ipakita sa mundo na hindi basta-basta ang Pilipinas pagdating sa pagtatanggol ng karapatan sa karagatan. Ang hashtag na hashtag NavyStrong at hashtag West Philippine Sea ay agad na nagtrending, na nagpapakita ng pagkakaisa ng mga Pilipino sa harap ng panggigipit.
Sa kabilang banda, nagbigay ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nanindigan na ang Pilipinas ay hindi magpapadala sa takot at patuloy na ipaglalaban ang ating karagatan sa paraang makatarungan at naaayon sa batas. Aniya, hindi agresyon ang layunin ng bansa kundi ang proteksyon ng ating teritoryo at mga mamamayan. Pinuri rin niya ang kabayanihan at katatagan ng mga sundalo sa karagatan na araw-araw ay humaharap sa panganib upang mapanatili ang bandila ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Habang patuloy ang investigasyon sa insidente, nagpadala na rin ng mga karagdagang barko ang Philippine Navy sa lugar upang tiyakin ang seguridad ng ating mga tropa. May mga ulat na nagsasabing nakahanda rin ang mga kaalyado ng bansa tulad ng Estados Unidos at Japan na magbigay ng suporta kung sakaling lumala ang sitwasyon. Sa pamamagitan ng Mutual Defense Treaty, tiniyak ng mga alyado na handa silang tumulong sakaling magkaroon ng panibagong agresibong kilos ang China. Samantala, sa loob ng China, tila itinatago ng kanilang media ang buong detalye ng insidente. Ang mga mamamayang Chino ay binibigyan lamang ng bersyon na pabor sa kanilang pamahalaan, na nagsasabing ang Pilipinas daw ang nang istorbo sa kanilang operasyon. Ngunit sa labas ng bansa, marami ng international media ang nag-uulat ng mas balanseng bersyon ng pangyayari, na pumapabor sa posisyon ng Pilipinas. Ang insidenteng ito ay muling nagpapaalala sa buong mundo na hindi pa tapos ang sigalot sa South China Sea. Patuloy ang pagtaas ng tensyon, at habang pinipilit ng China na palawakin ang kanilang kontrol, mas lalo namang tumitibay ang paninindigan ng Pilipinas. Ang pagbagsak ng barko ng China ay maituturing na simbolo ng pagkakamali ng kanilang agresyon at ng muling pagbangon ng Pilipinas sa larangan ng depensa at soberanya. Para sa maraming Pilipino, ito ay hindi lamang simpleng aksidente kundi isang tagpo ng hustisya, patunay na kapag tinapakan ang karapatan ng bansa, may oras din ng pagbabalik. Habang patuloy ang panawagan ng mga mamamayan para sa kapayapaan, marami rin ang naniniwala na oras na para ipakita ng Pilipinas na kaya nitong tumayo sa sarili nitong lakas. Ang insidente ng pagbagsak ng barko ng China ay magsisilbing aral hindi lamang sa dalawang bansa kundi sa buong rehiyon ng Asya. Ang karagatan ay hindi laruan ng kapangyarihan, kundi isang lugar na dapat igalang at paghatian sa paraang makatarungan. Sa huli, ang katotohanan ay malinaw, ang Pilipinas ay may tapang, puso, at dangal na hindi kailanman magigiba, kahit pa gaano kalakas ang kalaban.